So what's up guys, and welcome back sa ating channel. So for today's video guys ay gagawa tayo ng M C V box D fifteen na kasya isang marine. So order po ito guys ni Bossing. So ngayon tuturo natin guys para naman meron idea sa mga baguhan yung gusto bumuo ng M C V box D fifteen na isang marine lang yung mga gamit. So samahan niyo ko guys sa video natin ngayon at para masundan natin guys, uh, panoorin natin hanggang dulo. So let's go. So ito guys, bago natin i-assemble, so papakita muna natin yung pagcuttings natin dito, tsaka yung sukat. So yung sukat ng marine is four feet by eight feet. So gagawin natin guys ay hatiin muna natin. So isang pligo, hatiin muna natin ng four feet. So ito guys, four feet po ito. Papakita natin. So ito guys, yan, four feet po ito kapag dinugtong natin. Yan, so four feet po yan. So mangyari is nag-cut muna tayo ng two feet or twenty-four inches. Yan, dalawang twenty-four inches or two feet. Yan, two feet dyan. Nag-cut tayo dyan. Tapos two feet. Yan. Tapos yung dalawang two feet guys ay kinat din natin para sa ibaba, para sa taas, uh, para sa siding, dalawang siding. So yung haba dito guys ay uh, thirty inches ito. Yan, thirty inches para sa siding yung height niya. Yan. Same din dito guys sa isa. thirty inches po ito. Yan. So yung natitira sa thirty inches ay eighteen inches po ito guys. Yan. Yan. So wala po itong uh, masasayang dahil uh, sinukat talaga natin yan. So kita natin four feet po yan kapag nagdugtong. So nagkat tayo ng eighteen inches, tapos thirty inches mga guys. Yan. So itong sa ito yung siding. Yan, height ng siding, tapos ito yung sa ilalim tsaka sa taas. Yan. So yung natitirang four feet dito guys ay para na po yun sa likuran, sa speaker board. Yan. So papakita natin yung sukat mamaya. So i-assemble muna natin yung siding guys. So let's go.
So ito na po guys yung tinabas natin, na forma na natin guys. Sa taas, ibaba, tsaka siding. Yan. So ngayon magsukat tayo dito para sa likuran guys. Yan dito, likuran. So ito yung tinabas natin, yung natira na four feet. Yan, so nagtabas tayo ng dalawang eighteen yung haba. So para po yan sa siding tsaka speaker board. Yan. So eighteen inches. So dalawang eighteen inches guys. Para na po yan sa mga speaker board sa harap. So four feet po ito yung natira. Ayan. So mag-cut na tayo guys para sa likuran. Sukatan muna natin. So yung likuran dito guys, yung ikakat natin is around ito twenty-eight inches and three part. Mag-cut tayo para iaklap natin dito sa likuran. Uh, twenty-eight and one half pala guys. Yan, so mag-cut tayo tapos ikakabit natin dito. Yan.
Guys, ito naman yung ating speaker board. Yan. Bali yung sukat nito is eighteen by eighteen. So ito. Yung lapad is eighteen inches. Yung taas nito is eighteen inches din. Na kwadro po siya. Yan. Pero dito sa kaniyang harap guys ay nakaslant po ito. Tinanggalan natin ng konti. Yan. Kasi pag ganun po ito guys, hindi siya straight. Uh, pina-slant siya ng konti guys. Oh.
So ito guys, bago natin ikabit, no, nilagyan muna natin ng brace. Ayan. So naka double brace po ito. Bali yung sukat nito guys ay papakita natin. Dito yung taas niya is six inches, dito is four inches. Uh, ginawan ko lang ng slanting dito kasi meron po yung forty-five degree na slanting dito. Para yung tunog mas slide. Yan, four inches dito sa taas. Sa, uh, sa ibaba is six inches. Ayan. Tapos ito naka-curve lang po siya. Kinorve lang natin guys. Ayan. Ayan. So okay lang to, naka-single yung kanyang speaker board. Kasi fifteen inches lang naman to. Ayan. Tapos solid naman to kasi yung gamit naman rin natin guys ay Richmond ply. Tapos naka-double yung kanyang brace. Ayan. So maliit lang naman. Ayan. So ayan, kakabit natin dito guys. Ayan, dito natin yan ikakabit. Dito natin ito kakabit guys. Ito guys. Oh. Ayan. So makita natin meron po siyang ito forty-five degrees para yung tunog is magsa-slide po siya guys. Ayan. So ganyan. Ayan. So kakabit ko muna guys, no. So let's go.
So ito guys, nakabit na natin. Oh. Ayan. Naka-double yung brace. So dito naman tayo sa harap. Bali yung harap nito guys, meron siyang allowance na half inch ito guys. Half inch po yan. Tapos ito, nag-cut na tayo. Bali yung taas nito guys ay fourteen, to, fourteen inches. fourteen inches by eighteen. Tapos yung cuttings natin dito is three fourth. three fourth, three fourth, tsaka three fourth dito guys. Same dito sa baba. Yan. So fourteen inches. Yan. Kasama yung slant guys, fourteen inches and one half. Yan. So kabit muna natin. So ito naman guys yung kakabit natin para sa ilalim. So cut nito is fourteen inches and one half. Pag natanggalan natin ng slanting guys, yung matitira is fourteen inches. Yan.
So dito guys, nalagyan na natin ng forty-five degrees para yung base niya, pag pasok dito, direct na dito palabas kasi meron siyang sliding. So yung sukat niyan guys ay papakita natin para may idea kayo. So eight inches, kailangan naka forty-five degrees para sliding po siya. Tapos yung dito guys, bago kayo magsukat dito para sa kanyang uh, crossing dito is kailangan na sukatin nyo dito guys, kailangan na meron kayong brace nito para eskwalado siya. So thirty inches yung taas nito. Yan, bago kayo magsukat nito guys dito sa crossing. So ito, meron na tayo na cut. Yan. So ito, ayan, ito siya. Bali, ituklap niyo lang dito guys, tapos uh, i-guide nyo sa ilalim. Ayan. So papasok yan dito. Ayan. Sa gitna. Tapos merong allowance dito, one half inch. Tapos dito guys, one inch po dito. Ayan, one inch po yan dito guys. Tapos yung isasalpak natin dyan ay seven inches. Ayan. So yung seven inches guys ay dito. Ayan, meron na yung guide. Bali, papasok natin dyan para solid. Ayan. Kailangan papasok yan guys. So papasok natin tapos ikabit natin dito. So let's go.
So ito, ito yung center niya guys, meron yung guide. Ayan. Kailangan hindi siya malagpas, kailangan nakasentro siya. So ito guys, salpak na natin to. So ito guys, ginabi na tayo, no? Pero patapos na to. So yung crossing is meron na nakalagay. Ayan. So dito guys, yung daanan ng speaker, meron na yung curve. Ayan, saktong-sakto po yan, fifteen inches pataas. fifteen inches and one half. Kasi pag malaki ng watts, abot po yan ng fifteen and one half yung diameter ng frame. So ito, yung allowance dito guys, uh, one inch and one half kada kanto. one half inch and one half para sa kabitan ng uh, screw or T-nut. Ayan. So ito, meron na itong stick glue guys. Ikakabit na natin itong kanyang siding para matapos na. Ayan. So kakabit na natin guys. Let's go.